Ako na picture tayo.
Ay, feeling ba to? Pipila tayo.
Hi guys, maganda po ba ako?
So, ayun, for today's video, another day, another vlog. Kakainis naman, nakakahiya naman tong katabi ko.
Grabe naman.
Makiki-birthday lang eh.
Sa mo tayo makiki-birthday kay Kapitan, ano?
<laughs> Freshen up na ako, partida, alang tulog. <laughs>
Walang tulog, tangina. Puyat pa.
Ano, puyat pa?
Ito na ata.
So ayun, so papunta tayo ngayon dito sa birthday party ng isang, sino?
Ay, dito to. Ayan na sila.
Sino ba yan?
Si Kapitan.
Oh, Kapitan, si Kap. So makiki-birthday tayo doon and papasaya tayo ng ibang tao. Boss!
Gusto niyo pasok na lang kayo sa loob, may parking yan doon.
Okay, sige pa,
Ah, sige po.
Para doon na lang.
pasok na kami.
Freshen up lang po kami saglit.
Freshen up lang.
Okay.
Okay.
May parking naman doon para peso.
Okay pa. Thank you.
Thank you.
Sunod po kami doon. Ayun na.
Tangina ayan na.
<laughs> Ayan na.
Tangina talaga.
Ayan na.
Kala ka, di ako gagaga.
Ano?
Feeling ko, ako na naman yung mga pagod itong hayop sa buhay to.
Ano?
Tangina talaga.
Ready ka na ba maging bouncer ko for today?
Tangina. Parang hindi.
<laughs> So may birthday tayo, tara. Pasukin natin ang Barangay 8. Yan, dito sa may Sangandaan, sa may Caloocan.
Yes.
Let's go.
Hi guys, maganda po ba ako?
Ayan, tinatanong.
JGSX puta. Yeah, let's go.
Ha?
Let's get it on.
<laughs> After nito, may meeting pa tayo.
Ay, Chase. Yes.
Oh, dami namin trabaho, tapos di natutulog.
Trabaho pa more. <laughs> Influencer pag gusto mo, ah.
<laughs> Let's go.
Ikaw lang. Bye-bye.
Rin boss eh.
Ah, yung kaibigan ko po.
Ah, kaibigan niya.
Tara po. Hi, ma'am.
Pinull charge ko pa yung cellphone ko, oh.
Wala kang station dyan. Thank you po. Salamat, ma'am.
Boy!
Ako na picture tayo.
Thank
Thank you. Thank you, ma'am.
Hello po.
Ay tila sining sa museong di naluluma. Pinipini kong ginto.
Paano po
Ma'am, pakitawag si Papa mo.
Pangarap ka daw nilang makita.
Welcome to Barangay 8!
Grabe naman, kagaya ko agad.
Good afternoon.
Asian Pakboi.
Ay, good morning pa pala. <laughs> Di po kasi kami natutulog eh.
Start na tayo.
So, andito tayo ngayon sa Barangay 8 sa may Sangandaan para mamigay sa mga senior citizen natin. Sobrang sarap nga sa pakiramdam ang pamimigay namin sa mga senior citizen natin dito sa Barangay 8 sa may Sangandaan. Siyempre sa tulong nila Kap Rick at ng buong grupo, yan, nagpapasalamat po kami sa inyo at nabigyan natin ng mga ngiti ang labi ng ating mga senior citizen. So mabuhay po tayong lahat and syempre salamat din kay Princess. Ayan, sa patuloy na pagsuporta at pagkakawang gawa sa mga kababayan natin. Meron na.
Ano sir, okay ka pa?
Ito po, Nay. Hawak na lang. Salamat, Nay. Ingat po.
Ano po yan? Nasa po yung kuya niyo? Next po, mami.
Masaya ka ba? Masaya. Siyempre, happy tayo.
Sa kanya po.
Ito po.
Nay, nay, oh, nanay, basahin niyo.
Ito yung tinatawag na masaya sa pakiramdam.
Salamat ate, baka wala ka dito.
Princess, ano masasabi mo sa birthday ni Kap Rick?
Grabe, solid.
<laughs>
Ito lang ata yung kapitan na napaka, ano, napaka bait, na napaka, tawag dito, mapagbigay.
Napaka down to earth.
Down to earth. Grabe na si Ma'am Rich, no, yung anak.
Yon. So, Kap and Ma'am Rich and sa buong family nyo, mabuhay po kayo.
Yes.
Yan. Maraming salamat at nakatulong kayo sa mga kababayan natin dito sa Caloocan.
Yes. Tsaka ang mga tinulungan natin, mga senior citizens, ha.
Tama. Ay, tama naman.
So imagine, oo.
Tuwan-tuwa yung mga senior natin.
Grabe. <laughs>
O, takpan mo na. Tara na. Saan tayo pupunta ngayon?
Pumunta kami sa next meeting. Bye!